Papa, dadalo po ba tayo sa reunion kila tita? Tanong ni Eric sa kanyang ama. Hindi na siguro anak. Nakakahiya naman at pupunta tayo doon na wala tayong naiambag na pagkain. Pero Papa, sabi kasi ni Jake na welcome daw tayo doon. Nako anak, kilala mo naman siguro ang Tita Miley mo, hindi ba? Baka sabihin pa noon na gumagawa tayo ng gulo. Hindi naman siguro Papa, dahil sa family reunion naman natin yon. Pamilya rin nila tayo. Ano bang masama doon? Dahil ba sa mahirap lang tayo at sila ay mayaman? Ganon ba Papa? Malungkot na tanong ni Eric. Anak, hindi naman sa ganon. Pero alam mo naman na sobrang matapobre ni Tita Miley mo, hindi ba? Ayoko lang na makarinig ng mga pang-api nila at panglalait patungkol sa'yo. Papa, malaki na ho ako at kaya ko na po ang sarili ko. Dededmahin ko na lang po si Tita Miley. Anak, alam kong gusto mong pumunta sa pinsan mo, pero ayaw ko lang talaga na masaktan ang damdamin mo. Eh ako sanay na sanay na akong minamaliit nila eh. Kasi magsasaka lang ako. Ang pinoprotektahan ko lang ay yung damdamin mo anak. May tiwala ako sa'yo. Subalit ay napagdaanan ko na rin ang mga bagay na yan. Kaya sana naman ay makinig ka sa akin. Pakiusap ng kanyang ama sa kanya. Papa, alam ko na ho yan. Hindi lahat ng mga na-experience mo ay ganoon rin sa akin. Hindi naman po tayo magkapareho ng damdamin, Papa eh. Sige na po, pumunta na lang po tayo. Meron kasi akong invitation card dito eh. Wika ni Eric. At agad na pinakita sa kanyang ama ang kanyang hawak na invitation card. Kaya't walang nagawa ang kanyang ama kung hindi ang samahan na lamang ang kanyang anak. Agad naman silang pumunta sa reunion ng kanilang mga kaanak. Pinsan, mabuti naman at napilit mo si Tito Rico na sumama at pumunta rito. Bati ng kanyang pinsan sa kanya. Wala naman talagang magagawa yan si Papa kapag ako ay naglambing. Pabirong sambit naman ni Eric sa kanyang pinsan. Tito, mano po, pasok po kayo. Agad namang pumasok sila Eric at ang kanyang ama sa bahay ng kanilang Tita Miley. Pagpasok na pagpasok pa lamang nila ay agad na silang nakita ng kanyang Tita Miley. Rico? Hindi makapaniwalang saad niya rito at agad na nilapitan ng mag-ama. At sino naman ang nagsabi sa inyo na invited kayo dito ha? Mataray na saad ng kanyang Tita Miley nang malapitan niya ang mag-ama. Magandang gabi po tita. In-invite po kami ni Jake. Nakangiting sagot naman ni Eric. Miley, hindi kami pumunta rito para makipag-away o maghanap ng gulo. Kaya sana naman ay huwag kang magsimula ng gulo. Rumispeto ka naman sa akin bilang nakatatandang pinsan mo. Mahinahong saad ng kanyang ama na siyang naging dahilan upang mapatawa na lamang at mapataas ang kilay ng kanyang Tita Miley.
At sino ka naman para utusan ako ng ganyan, Aber? Eh yung may mga trabaho nga eh, hindi ako nauutusan ng basta-basta. Ikaw pa kaya? Isang magsasaka lang? Sarkastikong saad nito. Tita, huwag niyo naman pong maliitin si Papa dahil sa kahit na ganyan lang po ang trabaho niya, ay napalaki niya po ako ng tama at may wastong pagdidisiplina. Mag-enjoy na lang po tayo. Reunion naman po ng angkan natin eh. Suwestyon naman ni Eric. Wala akong pake kung reunion ba to o hindi. Basta't ayaw na ayaw kong nakikita ang pagmumukha niyo. Miley, ayaw namin ng gulo. Oo nga po tita, pumunta ho kami dito dahil Velasco rin po kami. Kaya sana naman po, kahit ngayon lang ay pagpaliban niyo na lang muna ang galit sa amin. Walang Velasco na mahirap na katulad niyo, na isang magsasaka lamang. Ayaw niyo ng gulo? Tanong ng kanyang tita. Sino ba naman ang magnanais ng gulo sa reunion, Miley? Sarkastikong sagot ng kanyang ama. Papa, suway ni Eric. Aba, wag mo akong sasagot-sagutin ng ganyan ha, dahil basura ka lamang sa paningin ko. Kaya kahit kailan ay hindi ka makakaahon sa iyong kahirapan dahil sa iyong pag-uugali. Mahirap na nga, pangit pa ang ugali mo. At isa pa ha, may sasabihin ako na kailangan mong magising sa isang panaginip, Rico. Kahit kailan ay hindi mo mapagtatapos sa pag-aaral yung anak mong si Eric. Lalong-lalo na't magsasaka ka lang. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit mamamatay kayong mahirap. Makaalis na nga, kasi parang nadadapuhan ako ng putik na galing sa inyo eh. Wika ng kanyang tita. At agad na itong umalis. Medyo nasaktan si Eric sa sinabi ng kanyang tita. Subalit ay hindi niya na lamang ito pinahalata. Akala niya kasi na masasanay na siya dahil simula pa noong isinilang siya ay puro na lamang panlalait ng kanyang tita at kanilang mga kamag-anak ang palagi niyang naririnig. Nahalata naman ito ng kanyang ama, kaya't nilapitan siya nito. Anak, huwag mo na lang isipin ang sinabi ng tita mo, okay? Makakatapos ka ng pag-aaral. Pangako ko yan sa'yo. Pangako ng kanyang ama sa kanya. Okay lang po ako, tay. Ano ba kayo, hindi na tayo nasanay. Pagsisinungaling ni Eric. Magsasalita pa sana ang kanyang ama nang bigla na lamang dumating ang kanyang pinsan. Tito, pinsan, okay lang ba kayo? Marami kasing bisita eh. Pasensya na kayo at naiwan ko kayo ha. Naku, okay lang kami ni Eric, Jake. Sure kayo, tito? Paninigurado ni Jake. Naku, pinsan, okay lang kami. Huwag ka nang mag-alala. Nagkita na kami ng mami mo at wala naman siyang ginawang masama kasi ikaw ang nag-invite sa amin. Kaya tara na. Okay, sige. Sabi niyo yun ha. Sige tito, mag-enjoy na lang tayo. Suwestyon ng kanyang pinsan na si Jake. At nag-enjoy na lamang silang mag-ama kasama ang kanyang pinsang si Jake. Subalit sa gitna ng kanilang pagsasaya ay agad itong natigil nang nilapitan sila ni Miley.
Jake, bakit ka pa ba nakikipaghalubilo sa mag-amang yan ha? Galit nitong tanong sa kanyang anak. Mami naman, pwede ho ba? Kahit ngayon lang ay huwag kayong manggulo. Ako na nga lang yung lumalapit kina Eric at Tito dahil sa halos lahat kayo dito ay hindi sila matanggap. Kahit na sa totoo lang, ay kamag-anak naman talaga natin sila. Aba, pinagtatanggol mo pa yung mga hayop na yun, Jake ha? Huwag na huwag mo akong kukontrahin. Kung hindi ay mananagot ka talaga sa akin, Jake. Banta ni Miley sa kanyang anak, na siyang naging dahilan upang magsalita ang ama ni Eric. Tama na yan, Miley. Huwag mong pagalitan ng bata. Aalis na lang kami para wala ng gulo. Oo nga, tita. Grabe naman kayo. Kung may problema kayo sa amin, kami na lang po ang pagsabihan nyo. At wag na wag niyong idamay si Jake. Dagdag pa ni Eric. Mabuti naman at nakapag-realize na rin kayong mag-ama. Kayo ang nagdadala ng gulo dito eh. At isa pa, kahit kailan ay hindi kayo welcome. Dahil sa hindi na namin kayo kaano-ano. Dahil gaya ng sabi ko kanina, ay walang Velasco na mahirap, okay? Kaya sige na, alis! Magsialis kayo! Huwag na kayong babalik dito ha. Kung hindi, bubuhusan ko kayo ng mainit na tubig. Huwag kang mag-alala, Miley. Hanggang dito na lang yung pangmamaliit mo sa amin ng anak ko. Dahil simula ngayon, ay pinapangako ko sa sarili ko na maging sa inyong lahat ay makakaahon kami sa hirap. Seryosong saad ng kanyang ama. Papa, alis na lang tayo. Suwestyon na lamang ni Eric. <laughs> Aba, narinig niyo ba yung sinabi ni Rico? Nangako na makakaahon raw. <laughs> Nagjo-joke ka ba, Rico? Diyos ko, hindi ka pa ba nakakakain? Ito oh, kainin mo. Para magising ka sa katotohanan na kahit kailan ay hindi kayo aangat, okay? Wika ni Miley, sabay tapon ng pagkain sa ama ni Eric. Mami, tara na, sumusobra na ho kayo. Tito, pinsan, pasensya na kayo ha. Okay lang kami, Jake. Pero ito ang tatandaan niyong lahat. Kaya kong bumangon at papatunayan ko yan sa inyo. Tara na anak, umalis na tayo dito sa lugar na to. Mga mayayaman nga, pero ang mga ugali parang nasa kalye. Umalis na nga lang kayo, kasi kayo lang ang amoy kalye dito. Mga bobo kasi kayo. Katulad lang rin yan sila ng ina ni Rico. Nakakapagpaaral nga ng anak, pero wala namang award na nakukuha. Kaya pala amoy puti kanina. May mga magsasaka palang pumunta rito. Kaya pala parang may something. May mga malas pala. Yan ang mga sari-saring pangmamaliit ng kanilang mga kamag-anak sa kanilang mag-ama. Kung kaya't agad silang umalis sa lugar na iyon. Paglabas na paglabas pa lamang nila Eric at pati na rin ang kanyang ama sa bahay ng kanyang tita Miley, ay bumuhos na ang kanyang luha. Anak, okay ka lang ba? Nag-aalalang tanong ng kanyang ama.
Okay lang naman po ako, Papa. Pero grabe naman sila kung makapagsalita sa atin. Akala mo naman kung anong ginawa natin sa kanila para sabihin nila yun sa atin. Umiiyak nitong saad. Anak, yan na nga ba ang sinasabi ko sa'yo, hindi ba? Kaya kanina pa lang ay binabalaan na kita, pero ginusto mo pa rin. Kaya anak, huwag mo na lang dibdibin yon, okay? Ang mahalaga pa ay mag-aral ka na lang ng mabuti para naman hindi na tayo minamaliit ng mga kamag-anak natin. At sana, iwasan mo na lang ngayon si Jake. Bakit ko naman iiwasan po si Jake? Iwasan mo si Jake para naman makapagpursige ka sa pag-aaral. Dahil tuwing nag-uusap pa kayo ni Jake, ay talaga namang magkikita pa kayo ng Tita Miley mo at mamaliitin ka na naman niya na siyang magiging dahilan upang baka mawalan ka na ng ganang mag-aral. Papa, ako po ang bahala. Basta't simula ngayon ay sisiguraduhin ko po na magsisikap ako sa pag-aaral ko at tutulungan ko kayo sa pagsasaka po. Ipinapangako ko po yan sa inyo at ipinapangako ko pong aangat po tayo sa buhay at sa kung anumang merong tayo ngayon. Seryosong saad ni Eric. Napaluha naman ang kanyang ama sa mga binitawang salita ng binata, kung kaya't nagtatakang nagtanong si Eric. Papa, okay lang ho ba kayo? Okay lang ako, anak. Eh bakit po kayo umiiyak? Hindi ako umiiyak dahil sa mga masasakit na binitawan nilang salita sa atin. Umiiyak ako dahil masaya lang ako. Dahil sa alam kong nagiging matapang ka na, anak. Kaya harapin natin itong problema nating dalawa. Makakaahon rin tayo rito. Makakaahon tayo, Papa. Kailangan lang po nating magtulungan. Mabilis na wika ni Eric sa kanyang ama. At nagkayakapan silang mag-ama bago sila tuluyang umuwi na sa kanilang bahay. Kinabukasan ay maagang gumising si Eric upang tulungan ang kanyang ama sa pagsasaka dahil sa mamayang tanghali pa naman ang kanyang klase. At nagkataon naman na dumaan ang kanyang Tita Miley sa kanilang pinagsasakahan. Aba, tignan mo nga naman kung sino ang narito sa sakahan ngayon, oh. Pagpaparinig nito. Akala ko ba paaaralin ito ng ama niya at mag-aaral pa to para makaahon. Pero tignan mo nga naman, oh, sa putik rin naman ang balik. Tita Miley, wala po ba kayong ibang magawa kung hindi ang makialam sa buhay ng ibang tao? Sarkastikong tanong ni Eric. Excuse me, wag na wag mo akong matawag na tita ha, dahil hindi kita kaano-ano. Baka nakakalimutan mo ang sinabi ko kagabi sa'yo. Miley, pati ba naman ang bata ay papatulan mo? Kung may problema ka, ay sabihin mo nga sa amin. Ano ba ang ginawa naming masama sa'yo para pagsalitaan mo kami ng ganyan? Prangkang tanong ng kanyang ama. Oo nga, noong bata pa lamang ako ay minamaliit nyo na kami. Hanggang pati sa paglaki ko. Ano ba talaga ang problema nyo sa amin? Dagdag pa ni Eric. Tinatanong niya ang problema ko? Tanong ni Miley. Kaya't agad namang tinanguhan nito ni Eric at pati na rin ng kanyang ama.
Well, simple lang naman. Ang pagmumukha nyo. Alam nyo, nagdadasal nga ako eh, na sana ay mawala na lang kayo dito sa bayan namin para kahit papaano ay mabawasan naman ang salot. Diyos ko, hindi ba kayo nahihiya na kayo lang ang natitirang isang kahig isang tuka dito sa bayan na to? At isipin mo nga, Eric, noong bata ka pa nagsasaka na kayo, hanggang ngayon ay nagsasaka pa rin kayo. Ano, hindi mo alam? Ito lang ang masasabi ko. Hanggang dyan na lang kayo. Diyan na rin kayo lilibing sa putika na pinagtatrabahuan nyo. Makaalis na nga, saad ng kanyang tita. Kung kaya't napabuntong hininga na lamang si Eric at napapailing-iling pa upang pigilan ang kanyang galit. Grabe talaga yung si Tita Miley. Para bang hindi nanggaling sa hirap kung makapagsalita. Akala mo naman lumaki sa mayaman ng mga magulang. Naiinis na wika ni Eric. Anak, huwag mo na yung pansinin. At sige na, umalis ka na. Kaya ko naman na dito eh. Mag-aral ka na, anak. Suwestyon ng kanyang ama. Okay ka lang ba talaga dito, Papa? Okay ka lang ba naiiwan kita dito sandali? Maya-maya pa naman ang klase ko eh. Sige na anak, kailangan mong mag-aral ng mabuti. At kailangan mong pagtuunan ng pansin ang pag-aaral mo. Nakita mo naman siguro na kahit nandito tayo, ay minamaliit pa rin tayo ni Tita Miley mo. At hindi lang ang tita mo ang nangmamaliit sa atin, maging ang ibang kapitbahay natin, anak. Paalala ng kanyang ama sa kanya. Huwag kang mag-alala, Papa, dahil papatunayan ko sa kanila na makakaahon tayo sa hirap. Kaya Papa, huwag ka nang magsasabi sa kanila na nag-aaral ako ha. Dapat ang malaman nila ay hindi ako nag-aaral para mas magulat sila. Suwestyon ni Eric. Ikaw na ang bahala, anak. Basta't kung ano ang maging desisyon mo ay susuportahan ko. Wika ng kanyang ama. Kung kaya't nang dahil doon ay mas tinuonan na ng pansin ni Eric ang kanyang pag-aaral. Subalit ay hindi pa rin sila tinatantaan ng kanyang mga kamag-anak. Oy Rico, balita ako nag-aaral pa rin yung anak mo si Eric ah. Tanong ng isa sa kanilang mga kamag-anak. Hindi ko alam eh, kasi alam niyo naman na busy ako sa pagsasaka. Ano? Hay nako, asa na yung pangako mo, Aber? Tina, mabuti pa ay umalis ka na lamang. Marami pa akong gagawin. Anong umalis? Papaalisin mo ko? Bakit? Nahihiya ka ba dahil sa hindi mo talaga kayang pag-aralin ang anak mo? Nako, pag nalaman to ni Miley, ay talaga namang magpa-party yun dito ngayon. Eh di sabihin mo, wala naman akong pakialam eh. Ah, ganun ba? Matapang ka na ha? Huwag kang magtapang-tapangan dahil wala kang ibubuga sa amin. Ani ni Tina, at agad na itinulak ang ama ni Eric sa putikan. Ilang buwan at taon ang nagdaan ay inakala pa rin ng kanilang mga kamag-anak ay hindi na nag-aaral si Eric dahil hindi ito kayang paaralin ng kanyang ama sa kolehiyo. Subalit ang totoo ay malapit na itong graduate.
Tiniis na lamang nilang mag-ama ang lahat, katulad na lamang ng pangmamaliit ng kanilang mga kamag-anak. Papa, alam niyo po ba, gagraduate na po ako sa susunod na linggo at may good news po ako. Panimula ni Eric. Oo anak, ang dali-dali lang ng panahon no, gagraduate ka na pala. At ano naman ang good news mo anak? Papa, gagraduate po ako bilang isang summa cum laude. Naiiyak na saad ni Eric. Bumilog naman ang mga mata ng kanyang ama dahil sa hindi siya makapaniwala sa kanyang mga narinig. Totoo ba yan anak? Oo naman po Papa. Kailan ko ba kayo biniro? Imbis na sumagot ang kanyang ama, ay bigla na lamang itong napaluha at siya ay niyakap ng napakahigpit. Papa? Tawag ulit ni Eric dahil sa gulat na gulat siya sa reaksyon ng kanyang ama. Sobrang saya ko anak dahil sa wakas ay alam kong makakaahon na rin tayo sa kahirapan at pati na rin sa panlalait at pangmamaliit ng mga kamag-anak natin. Napabuntong hininga na lamang si Eric. Sabay sabi ng, Papa, kailangan ko pang magtrabaho at wag na wag niyo pong sasabihin sa iba ha. Tulad ng pag-aaral ko, ay kailangan nating isikreto ito. Tumango na lamang ang kanyang ama sa kanyang sinabi dahil sumusuporta siya sa kanyang anak. Graduate si Eric nang hindi nalalaman ng kanilang mga kapitbahay at pati na rin ng kanilang mga kamag-anak. Isang araw habang si Eric ay tumutulong sa kanyang ama sa pagsasaka, ay biglang dumaan sa kanilang harapan ng kanyang tita Miley. Hay nako, akala ko ba ay makakagraduate ang anak mo? Hay, sa bagay, katulad yan ng kanyang ama na bobo, hindi tulad ni Jake na anak ko, nag-graduate bilang cum laude. Kawawa ka talaga, Eric. Nagmana ka sa tatay mo. Wika ni Miley. Pwede ba Tita Miley? Kung proud na proud ka sa anak mo, magpa-party ka. Huwag yung sa amin mo sinasabi ang pagpaparinig mo. Aba Eric, anong nangyari sa'yo? Sumasagot ka na. Akala mo kung sino ka. Baka nakakalimutan mo na lupa lang kayo at langit ako. Huwag na huwag mo akong galitin dahil baka hindi na kayo makapagsaka sa lupain yan. Hindi ako pumunta rito para ipangalandakan sa inyo na cum laude ang anak ko. Andito ako para ipakita sa inyo na ako ang nagmamay-ari ng lupa na ito. Wika nito. Sabay pakita ng titulo sa lupa na nabili niya na nga ito. Anong gagawin mo sa amin ngayon, Miley? Papaalisin mo kami sa trabaho namin na to? Tanong ng kanyang ama. Parang ganun na nga. May iba ka pa bang ideya? Sarkastikong sagot nito. Ang sama mo talaga. Ang sama ng ugali mo, Miley. Wala kang kwenta kahit kailan. Hindi masama ang ugali ko, Rico. Sadyang kailangan niyo na talagang mawala sa bayan na to. Pasalamat kayo at kayo ang may-ari ng lupaing tinitiran niyo. Baka gusto mo ring ibenta yan sa akin para naman may pera kayo pambili ng ulam niyo. Kasi wala ka ng trabaho eh. Kawawa ka naman. Baka putik na ang kainin niyo sa susunod. So ano, deal?
Walang hiya ka talaga. Alam mo, hindi pa ako nakakapatay ng tao, pero mukhang makakapatay na ako ngayon. Nagtatagis ang pangangsaad ng kanyang ama na siya namang pinigilan kaagad ni Eric. Papa, tama na yan. Umalis na lang po tayo. At isa pa tita, Miley, huwag kang magpakakampante dahil bilog ang mundo. Ngayon ay nasa itaas ka pa. Alam mo Eric, alam ko na yung mga ganyang linyahan eh. Kaya't hindi ako natatakot sa anumang mangyari sa inyong mag-ama. Dahil kung aangat kayo, sana ay noon pa. Pero wala eh. Hindi kaya. Good luck na lang sa inyo. Hindi ko naman kayo guguluhin kung hindi naman kayo Velasco eh. Basta Miley, ito ang tatandaan mo. Aahon kami. At baka magulat ka na lang na isang araw ay mas mataas na pala kami sa'yo. Seryosong paalala ni Eric sa kanyang tiyahin. At agad na silang umalis. Papa, kailangan kong pumunta sa Maynila para magtrabaho. At huwag po kayong mag-alala. Mag-iingat po ako doon. At mag-iingat kayo dito ha. Panimula ni Eric. Ha? Seryoso ka ba anak? Opo Papa. Kailangan nating makabili ng lupa para tayo ay may sakahan. Kailangan ko lang talagang tiisin ang buhay ko sa Maynila. Alam niyo naman na nakapagtapos na rin ako ng pag-aaral. Kaya't huwag niyo na po akong alalahanin, okay? Basta anak, mag-iingat ka sa Maynila ha. Nag-aalalang wika ng kanyang ama. Kaya't nang dahil doon ay umalis na si Eric upang siya ay magtrabaho. At sa kanyang pag-alis ay nakita niyang nakatambay ang kanyang tiyahin na si Miley at pati na rin ang iba pa nilang mga kamag-anak habang ito ay nagtatawanan at pinag-uusapan sila. Subalit ay hindi niya iyon dinibdib at nilampasan na lamang iyon. Pero bigla siyang tinawanan nito. Hoy Eric, alis ka na? Saan ang punta mo? Tanong ng kanyang tiyahin na si Miley. Hindi niyo na dapat pang malaman kung saan ako pupunta. Ay, ang init naman ng ulo mo. Wala naman talaga akong pake kung saan ka pupunta. Eh bakit po nagtatanong pa kayo? Ay grabe, Miley, matapang na talaga si Eric oh. Kantyaw ni Natina. Wag na wag mo akong sasagutin ng ganyan, Eric. At isa pa, at bakit ikaw ang alis? Di ba dapat ay sinama mo na ang ama mong walang kwenta at walang pangarap sa buhay? Saad ni Miley. At tumawa pa ito na parang demonyo. Alam niyo po, ang mabuti pa ay atupagin niyo na lamang po ang inyong mga sarili at pati na rin ang inyong pamumuhay dahil baka sa isang iglap ay mawala na lamang kayong bigla. Payo ni Eric. Ay ano ka, manghula? Sa bagay, kawawa kasi yan. Walang pinag-aralan, wala pang trabaho. Mamamatay na lang yan nakakainin ng putik. True ka dyan, Miley. At nagtawanan nga ang mga ito, kaya't umalis na lamang si Eric at agad na nakipagsapalaran sa Maynila. At hindi rin nagtagal, ay agad rin siyang nakakuha ng trabaho at madali lamang itong na-promote. Dahil sa graduate kasi si Eric ng cum laude, nag-ipon siya ng maraming pera upang mabili ang lupang sakahan ng kanilang kapitbahay at upang makapagpatayo na rin ng kanilang sariling bahay.
Anak, proud na proud ako sa'yo. Uwi ka na ba? Tanong ng kanyang ama sa tawag nito sa telepono. Baka bukas pa po pa. At Papa, hindi niyo pa po ba napupuntahan ang pinatayo nating bahay? Tignan niyo po kung okay lang ba yon. Huwag na lang muna anak. Sabay na lang tayong titingin pag uwi mo, okay? Bakit itay? Minamaliit ka na naman ba ni tita? As usual anak. Pero huwag kang mag-alala. Okay lang ako. Hintay na lang kita. Sa kabilang dako naman, ay na-curious sila Miley kung sino ang nakabili ng lupa sa kanilang kapitbahay na walang iba kung hindi si Mang Juan. Oy Miley, alam kong magugulat ka sa balita ako sa'yo. Ha? Bakit naman ako magugulat? Napaka-importante ba yan? Importante ito kasi ang bumili pala ng lupa ni Mang Juan ay si Eric. Diyos ko, nakarinig pa ako ng balita. Nag-graduate na pala yan bilang summa cum laude. Ha? Paano graduate? Eh hindi naman yun nag-aaral eh. Nagtatakang tanong ni Miley. Naku, ewan ko ba? Basta yan ang mga sabi-sabi nila eh. Tapos yung bahay na 3-story na yan, Diyos ko, isipin mo yung taong inaapi natin noon ay mas umangat na rin sa buhay ngayon. Mapaniwalang wika ni Tina. <laughs> Alam mo Tina, baka fake news lang yan. Malabong mangyari yan. Kilalang kilala ko yung Eric at Rico na mag-amang yan. Paano niyo mapagtatapos ng pag-aaral ang kanyang anak? Eh kahit nga pagkain nila ay hindi kayang tustusan ang kanilang pangangailangan dahil sa magsasaka lang sila. Pagganahin mo nga yan kahit minsan yung utak mo, Tina. Nako, ewan ko ba sa'yo, Miley? Basta't yan ang narinig ko sa usap-usapan ngayon. Nako, saka na lang ako maniniwala kapag nakita ko na si Rico ang namamahala ng lupain na yan sa harapan natin. At kapag nakita kong sila rin ang may-ari ng malaking bahay na pinapagawa na yan. Baka doon pa lang ako maniwala. Basta't sa ngayon, sa tingin ko ay hindi yan sila ang may-ari niyan. Matigas na saad ni Miley. Ikaw ang bahala. Basta't pinaalam ko lang sa'yo kung ano ang mga nakalap ko na chismis. Ani na lamang ni Tina. At agad na itong umalis. Habang si Miley naman ay nakukuryos pa rin dahil sa may parte ng kanyang isipan na naniniwala siya. Subalit hindi niya na lamang talaga matanggap sa kanyang sarili ang mga nangyayaring iyon. Hanggang sa dumating ang araw na umuwi na si Eric sa kanilang bayan. Abat nakauwi na pala ang dating magsasaka. So na-realize mo na ba na mas mainam dito sa bayan kaysa sa Maynila? Miley, wala akong panahong makipag-away sa'yo. Saad ni Eric at agad na pumunta sa kanyang bahay. Hoy, anong ginagawa mo dyan? Ang kapal rin ng mukha mong pumunta dyan ha? Hindi mo yan bahay hoy, umalis ka dyan. Sita ni Miley. Subalit ay tinawanan na lamang siya ni Eric. Eto? Hindi ko bahay ito? Hala, sorry Miley ha, pero sa akin to eh. Kawawa ka naman, hindi mo kayang magpagawa ng ganito. Wika ni Eric at agad na ipinakita ang mga patunay na siya ang may-ari ng bahay.
Dahil doon ay hindi makagalaw si Miley sa kanyang nababasa, kaya't bigla na lamang siyang nakapagtanong. So ikaw rin yung bumili ng lupain ni Mang Juan? Oo. At bakit? Gulat na gulat ka, no? In fairness naman sa'yo. At alam mo yan, gumagana pa rin pala talaga ang pagkamarites mo. Sarkastikong sagot ni Eric. No, sigaw ni Miley dahil hindi niya ito matanggap. Huwag kang sumigaw. Huwag kang mag-alala dahil hindi ko gagawin ang ginawa mo sa akin dahil sa hindi ako katulad mo. Hindi ba sabi mo, walang bilas kung mahirap? Well, wala na talaga. Natupad rin ang mga pangarap mo, Tita Miley. Di ba? Saad ni Eric, na siyang naging dahilan upang mapahiya ang kanyang tiyahin. Ganoon na rin ang iba pa niyang mga kapitbahay. Halos hindi sila makapagsalitang lahat. Pinapansin pa rin sila ng mag-ama kahit na minamaliit nila ito noon. Hindi ito nagtanim ng sama ng loob sa kanila. Subalit ang kanyang mga kamag-anak lamang ang umiiwas dito dahil sa kanilang pagkapahiya. I'm so proud of you, anak. Akala ko ay lalaki ang ulo mo dahil natupad mo ang lahat ng mga pangarap mo. Tay, wala sa akin ang paghihiganti, Tay. Kung hindi nasa Panginoon, siya na po ang bahala sa kanilang ginawa sa atin noon. At nang dahil nga doon, ay hindi na kailanman minaliit pa ang mag-ama at marami sa kanilang mga kababayan ang namangha at ginawa silang inspirasyon sa buhay ng kanilang mga kapitbahay na hindi kahirapan ang hadlang para makamit ang mga pangarap sa buhay. Kung may manglalait at mangmamaliit, ay gawin mo itong inspirasyon para makamit mo ang iyong mga pangarap.